What's up, mga buddy? Sunday morning. Nagkayayaan, papunta daw sila sa dagat.
Quiet. <laughs> Very quiet, please.
Update, update muna dito sa probinsya, sa Padre Burgos, Quezon.
Nasaan na sila Annalisa? Sasama ba?
Oo.
Uy, Dennis, dito. May nadaan kami tren. Anong araw?
Oh, hindi ko alam yung araw na ano dito. Schedule ng pagdaan. Oo.
May time, may oras ang pagdaan dito, ano?
May oras.
Pero kalimitan mga ilang, ano, mga ilang tren dumadaan dito?
Mga isa, dalawa. Kaya lang minsan, yung pagdaan nito, mga madaling araw na. Bihirang dumaan sa umaga. Minsan may dumadaan umaga, mga yung maintenance lang.
Yun naman yung malalaman pagdadaan natin, na ano, no?
Oo.
Mga busina.
Yung Guiuan Elementary School. Bali dito, mga buddy, ako nag-aral ng elementary. Mababaw yan, bato eh.
Ano, para sa mga
Ito, nagpupwesto na ng tent. Pwesto ng ihawan. Ay, ito ay walang ginawa kundi kumain laang.
Grabe ka na. <laughs> Wag mo na.
Check, sinaing. Meron tayong pusit. Sorry, mga buddy, ito lang kilala kong pusit. Pero ito isda, hindi ko alam anong klaseng isda ito. Flying fish yata. Oh, flying fish, mga buddy. Bali magiging luto lang nito, walang iba kundi ang inihaw.
Walang hilig. Kami kumain ng pagkain. Nakakain ng pagkain.
Giling sa puso ito, mabuti.
Relax, relax muna mga buddy. Nagluluto pa sila ng kakainin.
Oh, wala ko naman eh.
Saan lulutuin yan? Dito.
Sit, para yung maganda yung picture.
Sa gabi. Yan. Yan, lamig dyan. Pala may ilaw din pala dito sa gabi.
Yan.
Oh, dalawa. May ilaw. Sa gabi malamig lalo dyan, ano.
Dito masarap pag gabi.
Tapos na pala ito. Doon. Hindi tayo sili.
Hindi, tuyo na yung ate. Tunaw na yung ate yelo.
Yan na, wala nang tuluyan. Ayun na. Ayun. Ang laki!
Ah, nagapang eh.
Aray ko! May nandito.
Ano? Oh, laki niya no.
Laki.
Laki, nadali oh. Sasama daw sa malik, nahuli.
Oo. Ito mga buddy, nakakadalawa na kami. Marami ditong katang.
Katang, tangan, alimango yan.
Katang, ewan ko kung tawag sa ibang lugar, pero katang yung tawag dito. Meron tayo maliit. Meron malaki.
Ayun kita eh.
Ano, sunog.
Oh. Mabilis yun kapag nagagay na.
Joe, may isa pa! Laki! Laki katang! Ay! Lalaban, nalalaban! Ano mo?
Oh, ay.
Laki. Huli na naman, oh. Ang laki.
Kasi.
Nawala.
Na.
Oh, nawala.
Hindi hawak. Ito.
Dahil sa nagutom sa panghuhuli, ito pala actually binili. Yung nahuli naming alimango, nakalaga pa.
Picture, daddy.
Bali,
Picture.
boodle fight muna. May tayong pusit, may isda, may pata.
Dino.
Dun,
Sa mga buddy, ito yung mga buddy, gusto ko lang ipakita sa inyo. Nandito kasi ako kanina, nung nakahuli ako ng alimango, may napansin akong parang maliliit na ano, masakit mangagat. Once na inano mo, kumakapit sila. Pakita ko sa inyo mga buddy. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Kumakapit sila sa balat. Nangangagat. Sobrang dami. Ito mga buddy, hindi ko alam kung anong tawag dito sa mga maliliit na to. Ito mga buddy, kumakagat na sa paa ko. Ito. Hindi ko alam mga buddy to kung anong tawag dito. Maliit siya tapos ano, masakit mangagat. Kumakapit agad sila sa kamay. Sa paa, sa balat. Kumakapit sila. Parang ano sila, kuto sa dagat. Ito mga buddy oh. Sobrang dami nila, hindi ko alam kung anong tawag nila dito. Nangangagat sila, sobrang sakit mangagat. Oh. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Sobrang sakit nila mangagat. Hindi ka pwedeng umupo pala dito. Kasi kakagatin ka nila. Ito nga pala mga buddy, sa Padre Burgos, Barangay Basiao. Ano lang ito, bali meron sila ditong picnic ground sa banda ron, set up ng tent, tapos meron ditong seawall. So bali, hindi ka naman makakaano dito, hindi ka makakapag-swimming, hindi ka makakaligo, pero Okay na rin kasi ano lang naman eh, makatungtong lang sa tubig dagat. So mga buddy, yung pinakadagat dito. So hindi rin siya advisable for ano, swimming. Bali nagiging parang ano lang to, daungan siguro ng mga bangka to kasi maraming talaba. Bukod doon, may mga insekto sa buhangin. Pag umupo ka, lagay mo yung paa mo, merong mga kumakagat, hindi ko alam kung anong tawag sa ganong klaseng nilalang. So mga buddy, update, update muna. So mga buddy, mamamana muna kami. So, tingnan natin kung may mahuhuli. Baywalk. Baywalk Beach. Ang ganda ng buhangin dito mga buddy. Andito yung tent. Ito ay mga buddy, nagkan na. Low tide. Malapit nang mag low tide. So, kanina high tide pa, hindi ako makapunta dito, malalim. Pero ito, bumaba na yung tubig.
May maliit na alimango sa dulo, oh. Dito madami. Hindi ko alam kung nakita nyo mga buddy. Pero may tatlo siyang ano, may tatlong alimango nasa dulo. Hindi ko alam kung anong klaseng ano to. Kung anong klaseng crab to. Hindi ko siya makukuha, nasa pinakadulo siya. Tatlo siya, malalaki. Yun, hindi man ganun kalakihan. Medyo tama lang yung size. Pero hindi ko alam kung nakakain ba ito o anong klaseng crab to. Hayaan na natin sila dito. Ito sila. Kaya itong isa dito. Ang ganda ng lugar dito mga buddy, marerelax ka talaga. Iba talaga pag nasa tabing dagat ka. So babalik na ako doon, malayo-layo na ako. May mga bata pala naliligo dito.